Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 7 sakit na kayang pagalingin ng bawang. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa loob ng libu-libong taon, ang bawang o Allium sativum ay higit pa sa isang masarap na sangkap sa pandaigdigang lutuin, nananatili itong isang makapangyarihang natural na lunas na iginagalang sa mga kultura at henerasyon. Mula sa mga sinaunang templo ng Egypt hanggang sa tradisyonal na mga kasanayan sa pagpapagaling ng China at India, ang bawang ay nakakuha ng isang respetadong lugar sa mundo ng natural na gamot, kadalasang tinatawag na antibiotic ng kalikasan. Ang bawang ay puno ng mga kapaki-pakinabang na compound tulad ng allicin, mga molekula na naglalaman ng sulfur, antioxidant, at mahalagang nutrients na nag-aambag sa malawak nitong benepisyo sa kalusugan. Sa nakalipas na mga dekada, nakuha ng modernong agham ang tila intuitive na naiintindihan ng ating mga ninuno. Ang bawang ay hindi lamang mabuti para sa pagpapahusay ng lasa ng iyong mga paboritong pagkain, maaari rin itong magkaroon ng mahalagang papel sa pag-iwas, pamamahala, at pagpapagaan ng mga sintomas ng iba't ibang malalang sakit. Ang mga katangian nitong antiviral, antibacterial, antifungal, at anti-inflammatory ay ginagawa itong isang natatanging makapangyarihang karagdagan sa parehong mga diskarte sa pang-iwas sa kalusugan at mga pantulong na medikal na therapy. Ang hamak na bombilya na ito ay maaaring hindi gaanong hitsura, ngunit ang mga epekto nito sa katawan ng tao ay malalim. Ang mga klinikal na pag-aaral at obserbasyonal na pananaliksik ay lalong nagpakita na ang bawang ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa paggamot sa iba't ibang seryosong kondisyon. Ang ilan sa mga ito ay nangungunang sanhi ng kamatayan at kapansanan sa buong mundo, mula sa mga sakit sa cardiovascular hanggang sa mga nakakahawang sakit. Patuloy na nakakakuha ng atensyon ang bawang mula sa mga mananaliksik, doktor, at mga individual na may kamalayan sa kalusugan. Sa video na ito, tutuklasin natin ang 7 pangunahing sakit na ipinakita ng bawang na nakakatulong sa paggamot o pamamahala, alinman sa pamamagitan ng direktang pagkilos na antimicrobial, suporta sa immune system, o modulasyon ng mga pangunahing biological function. Una, cardiovascular disease. Ang bawang ay karaniwang itinuturing na mabuti para sa kalusugan ng cardiovascular at maaaring makatulong sa pag-iwas at pamamahala ng cardiovascular disease. Makakatulong ito na mapababa ang presyon ng dugo, bawasan ang mga antas ng kolesterol, at bawasan ang pagsasama-sama ng platelet, lahat ng mga kadahilanan na nag-aambag sa panganib ng cardiovascular disease. Gayunpaman, ang ilang mga klinikal na pag-aaral ay nagbunga ng magkakaibang mga resulta, lalo na tungkol sa mga epekto nito sa pagpapababa ng kolesterol, kaya pinakamahusay na gumamit ng bawang bilang bahagi ng isang malusog na pamumuhay sa puso.
Pangalawa, alta presyon o high blood pressure. Mukhang mabuti ang bawang para sa hypertension, na may mga pag-aaral at meta-analysis na nagpapakita na maaari itong magpababa ng presyon ng dugo, lalo na sa mga individual na may mataas na presyon ng dugo, at potensyal na mabawasan ang pangkalahatang panganib sa cardiovascular.
Bagamat epektibo, ang epekto sa presyon ng dugo ay maaaring katamtaman, at mahalagang kumonsulta sa doktor bago gumamit ng mga pandagdag sa bawang upang gamutin ang hypertension, dahil maaari itong makipag-ugnayan sa mga gamot at ang pangmatagalang kaligtasan nito at pinakamainam na dosis ay nangangailangan pa rin ng karagdagang pagsisiyasat.
Pangatlo, type 2 diabetes. Tumutulong ang bawang na pamahalaan ang type 2 diabetes dahil ang mga aktibong compound nito, lalo na ang allicin, ay maaaring mapabuti ang sensitivity at pagtatago ng insulin, baba ng asukal sa dugo at mga antas ng kolesterol, bawasan ang pamamaga, at protektahan ang mga sel mula sa oxidative stress. Nakakatulong din ito sa pag-regulate ng presyon ng dugo, na napakahalaga dahil pinapataas ng diabetes ang panganib ng sakit sa puso. Bagamat nangangako, ang bawang ay itinuturing na isang natural na pandagdag sa kumbensyonal na pamamahala ng diabetes, at higit pang mga klinikal na pagsubok ang kailangan upang kumpirmahin ang buong therapeutic efficacy nito. Pang-apat, cancer. Ang bawang ay madalas na itinuturing na may mga katangian ng anti-cancer, ngunit mahalagang maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin nito. Ang bawang ay naglalaman ng mga organosulfur compound tulad ng allicin, diallyl sulfide, at ajoene, na nagpakita ng mga sumusunod na epekto gaya ng pinipigilan ang paglaki ng mga selula ng kanser, pinigilan ang pinsala sa DNA. Itinaguyod ang apoptosis, binawasan ang pamamaga, at kumikilos bilang antioxidants. Panglima, respiratory infections. Matagal nang ginagamit ang bawang sa tradisyonal na gamot, kabilang ang para sa mga impeksyon sa paghinga. Bagamat hindi ito lunas, maaari itong makatulong na mapawi ang mga sintomas at suportahan ang paggaling dahil sa ilang biological na katangian. Ang allicin ay ang pangunahing bioactive compound sa sariwang bawang, ay may antibacterial, antiviral, at antifungal properties.
Maaari itong makatulong na labanan ang mga pathogen na responsable para sa mga impeksyon sa paghinga.
Ang bawang ay naglalaman ng mga compound tulad ng sulfur-containing molecules at flavonoids na nagpapababa ng pamamaga. Maaari nitong mapawi ang mga sintomas tulad ng pananakit ng lalamunan, ubo, at paninikip ng dibdib. Pang-anim, fungal infections. Mabisa ang bawang laban sa mga impeksyon sa fungal dahil ang aktibong compound nito o allicin ay nakakagambala sa mga fungal cell sa pamamagitan ng pagkasira ng kanilang mga lamad ng cell, pag-iwas sa paggana ng enzyme, at pag-abala sa mga proseso ng paglago tulad ng spore germination at mycelial development.
Ang allicin ay madaling kumalat sa fungal cells, kung saan ito ay tumutugon sa mahahalagang sulfur-containing molecule, na humahantong sa pagkasira ng istruktura at pagkamatay ng cell. Ang malawak na spectrum na aktibidad na antimicrobial laban sa iba't ibang uri ng fungal ay ginagawang isang mabisang natural na lunas ang bawang. Pangpito, Helicobacter pylori infections o H. pylori. Makakatulong ang bawang laban sa mga impeksyon ng H. pylori dahil sa aktibong sangkap nito. Ang allicin ay may malawak na spectrum na antibacterial na katangian at maaaring maging epektibo laban sa mga strain na lumalaban sa antibiotic. Ang mga antimicrobial compound sa bawang ay hindi naaapektuhan ng acid ng tiyan, na nagpapahusay sa kanilang pagiging epektibo, habang ang hilaw na bawang ay nagpakita ng mga epektong antibacterial laban sa H. pylori sa isang klinikal na pagsubok. Ang bawang, na matagal nang iginagalang para sa mga nakapagpapagaling na katangian nito, ay nagpakita ng kahangahangang potensyal sa pag-iwas at pamamahala ng ilang pangunahing sakit. Sinusuportahan ng siyentipikong pananaliksik at tradisyonal na gamot ang pagiging epektibo ng bawang sa paglaban sa mga sakit sa cardiovascular, cancer, diabetes, hypertension, impeksyon, mataas na kolesterol, at mga sakit sa neurodegenerative. Ang masaganang komposisyon nito ng mga antioxidant, mga compound ng sulfur tulad ng allicin, at mga anti-inflammatory agent ay nag-aambag sa malawak na mga therapeutic effect nito. Bagamat hindi dapat palitan ng bawang ang tradisyonal na paggamot, maaari itong magsilbi bilang isang makapangyarihang pantulong na lunas. Ang regular na pagsasama ng bawang sa dieta, sa ilalim ng wastong medikal na patnubay, ay maaaring mapahusay ang immune function, suportahan ang metabolic health, at bawasan ang panganib o kalubhaan ng ilang malalang kondisyon, na ginagawa itong mahalagang kaalyado sa pagtataguyod ng pangmatagalang kalusugan. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.